Yan guys, oh. Malalim yan guys. Bangin. Kailangan maingat ka mag ano dito, magbaba. Kapag hindi ma madulas ka, pupulutin ka sa ilalim. Mahirap dito mag-akyat sa bundok. Kapag gabi, marami ng ano dito.
Yan pre, tayo mo ba?
Ha?
Mga gabi ata dyan.
Wala, wala dyan. Doon, doon sa baba. Maraming mga hayop dito. Pag gabi na. Kaya bilis-bilis na natin maglakad. Ah. Dito sila nag-uuling guys. Oh. Ulingan. Malalaking uling. Ang kasama ko na huli.
Bili lang tayo kay Kuya Soto, pre.
Ha?
Bili. Bigyan natin kahit twenty.
Sino?
Kay Kuya Soto.
Huwag na.
Ha?
Manguha lang tayo dun sa tabi.
Paalam na tayo.
Hindi ah. Kahit hindi ka magba.
Pagalitan tayo eh.
Ha?
Pagalitan tayo.
Eh di, mang paalam ka na lang.
Hindi ka na Alam, kaya pahingin gabi.
Ayan oh.
Ito, ito.
Oh.
Ano?
Yan, bunutin mo.
Wala. Ay, mulit.
Kanina ganyan nagkakaliit.
Kunin na, kanak na.
Ha?
Akin na itak.
Okay.
Yun, maganda kasi yun.
Hindi, bunutin mo lang.
Wag. Ano ba?
Hindi, kas kasama yung ano. Kasama yung laman yan. Pag ganyan, itim. Hindi, bunutin mo pati, pati ano, puno yan. Yan. Lahat.
Wala.
Allah, di na bunot.
Mabunot.
<laughs>
Ma ano to?
Hmm?
Matigas yan, pag ganyan.
Hindi ah.
Maputi talaga maganda.
Mas maganda din yun ah.
Maganda yung malambot yung maputi.
Ayaw mo ng ganyan? Yan guys, nasa kalahati pa lang kami. Medyo ma layo-layo pa ang aming lalakbayin. Uy, yan pre, ang lalaking papaya oh.
Ano ba yung ang laki ng papaya?
Oh. Sana ba?
Yan o, taas.
Ah, nat ah, natakpan ng ano, ng puno.
Yan sa kabila oh. Yan sa kabila. Yun totoo pa eh.
Ha?
Yan. Yun oh.
Oo nga, ayan.
Kala mo dilim na eh.
Madilim. Ayan, parang sa ilalim oh.
Asa?
<laughs> Hindi ba?
Ha?
Ayan oh.
Saan bunga ang lalaki?
Lalaki. Isang piraso, halos dalawang kilo yan oh.
Hmm.
Ang isa mga apat na kilo. Yung malaki talaga.
Lalaki. Hindi naman pwede gulayin yun.
Alin?
Pangit yung pag ginulay.
Ang alin? Ayun oh.
Talbos lang kukuha dito. Up to eh.
Ha?
Kulo, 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 kulo ko ng tubig.
Ah, doon, doon. Marami yan doon. Ah, ito. Dati, dati ang dami dyan oh. Ayan oh, pwede yung pag kunin mo yung mga ano pre oh. Pre, yun oh. Yung patimpak lang.